Yo! And for today's video mga kapulpul, na nakikita nyo sa relo ko, alauna na. Pero alauna ng madaling araw na yan mga kapulpul. Gumising kami ng maaga para dumayo sa lugar na kung saan maraming afam. Charot. At ayan si Greta, kung kailan paalis na, saka naghahanda, king inang yan. Kaya naman, kumilos na ako agad, mindset ba mindset. Marami pa kasing orasyon na ginagawa si Greta bago maligo, kaya inunahan ko na. Kasi ang importante sa mga ganitong lakad, dapat teamwork. Ako yung magluluto, siya yung kakain, king inang yan. At pagkatapos ng lahat-lahat, yo, outfit check. Tingnan nyo naman mga par. Ang angas, napakaangas, eh. At ready na rin si Greta matapos ang ilang orasyon. At syempre, alis na agad. Wala nang madaming arte pa. At kasama ko na naman pala si Master Jogrer sa video na to. Kasi siya yung nag-invite na mag-Christmas sa Siargao. Kaya naman wala nang paligoy-ligoy pa. Sama na agad, Siargao na yan eh. At madilim pa simula ng travel kami mula Abuyog papuntang San Ricardo. San Ricardo ay ang pinaka-last part ng Leyte. At doon kami sasakay papuntang Lipata, Surigao. two thirty yung nag-umpisa kaming mag-travel. At ngayon, alas singko na. At nag-umpisa nang pumutok ang, ki ang kilikili ang araw. Hanggang sa narating na nga namin ang San Ricardo kung saan kukuha kami ng ticket para sa ferry. At ang mas nakakaganda dito sa San Ricardo mga kapulpul, eh sobrang bilis nila magbigay ng ticket. Yung tipong pito lang kayong pumipila, tapos isang oras kalahati bago makabigay ng ticket. O di ba napakabilis? O at higit pa doon, napakalinis ng lugar nila mga kapulpul. Lalo na doon kung saan ka kukuha ng ticket. As in sobrang linis mga kapulpul, yung tipong wala kang makikitang kahit konting kalat. At pagkatapos dumiretso na nga kami sa puerto nila kung saan idadrop namin muna sila Greta. At pagkatapos bumalik kami doon sa bandang malinis para iiwan ang sasakyan namin kasi hindi namin dadalhin sa Siargao.
Kakatapos lang namin iiwan yung sasakyan doon kasi mag mag uh, babarko lang kami at hindi namin tatawid yung sasakyan kasi uh, mas mahal yung pamasahe. So yan yung sasakyan namin mga kapulpul, L C T. On board na naman ako. On board na kami ngayon. Nandito kami sa L C T, San Ricardo Shipping. And nandito kami sa kabina ni Chief Engineer.
Paalis na sana kami nang biglang may humabol na truck na isinisiksik ni Chiefmate sa proa. Sige Chief, gawin mong sardinas yan. Hindi ako nakatulog kaya umidlip na muna ako pagsakay namin sa barko. King inang yan, sobrang excited kasi. And this is really it. Let's go.
So nasa Lipata, Surigao na kami. And magta-travel pa kami isang barko pa papuntang Siargao Island.
At narating na nga namin ng Macapagal Port kung saan kami tatawid papuntang Siargao Island. M V Fortune Angel two pala yung napili naming sakyan at business class na lang ang natitirang upuan kaya kinuha na namin kahit hindi kami mga businessman. Charot. At ang importante sa lahat, estudyante man o matanda, magdala ng student I D at saka senior citizen I D para makakuha kayo ng mga friends with, friends with benefits, mga benefits tulad ng discount sa pamasahe. Pagkatapos ma-check lahat ng bagahe ay naglakad na kami papuntang M V Fortune Angel two. Maliit lang yung barko na to, kaya tao lang yung kayang isakay. Kaya kung mukha kang syokoy, lumangoy ka na lang. two hours ang biyahe mula Macapagal Port ng Surigao City papuntang Siargao Island. Excited kami makarating ng Siargao Island kaya fast craft ang sinakyan namin papunta doon. At kung gusto nyo naman ng pa-chill-chill lang, sumakay kayo ng Roro, yung malalaking barko, four hours yung biyahe doon. Tulad ng Montenegro Shipping. At di nagtagal ay nakahiwalay na rin ang fast craft na sinasakyan namin sa puerto. At final speed na rin ni Kapitan ang makina. Shoutout na rin pala kung may mga lehitimong kapulpol na nag-a-apprentice sa Kukalyong. At matapos ang dalawang oras sa paglalayag ay unti-unti ko nang nasisilayan ang Siargao Island. At di nagtagal ay nakadaong na rin kami. Shoutout na rin sa mga crew ng Fortune Angel two. Ang babait nila at sobrang masikaso. At pagkalabas nyo ng puerto, kailangan nyo muna magbayad ng ten pesos para sa environmental fee. At di na rin kayo mahihirapan maghanap ng masasakyan kasi maraming nakaabang sa labas at pwede rin kayo magrenta ng mga scooter. Medyo marami kami kaya tricycle yung sinakyan namin, tuk-tuk kung tawagin sa Siargao Island. At di nagtagal ay narating na rin namin ang lugar kung saan kami magstay ng tatlong araw. Sinundo rin kami ng may-ari na si Tijuana. Siya yung may-ari ng Vulcan Villa kung saan kami magstay. At sa mga gustong magbakasyon sa Siargao at namomroblema kayo sa pupuntahan nyo at kung saan kayo matutulog, follow nyo lang yung Facebook page niya. At welcome na welcome kayo sa Vulcan Villa. At pagkarating namin doon ay kumain lang kami saglit at nagpahinga. Tapos nag-umpisa na kaming mag-ikot-ikot sa Siargao. At ang pinakauna naming pinuntahan ang famous Sunset Bridge sa Siargao, ang Catangnan Bridge. Alright, so first stop namin, Afam Bridge. Alright, parang mga Afam na rin kami nito. <laughs> Pagkatapos naming masilayan ang sunset view sa Catangnan Bridge ay umuwi na kami mga kapulpul. Kailangan naming magpahinga para sa tatlong araw na paggagala dito sa Siargao Island. At dito ko na rin tatapusin ang vlog na to. At huwag nyo rin kalimutang suportahan ang Lodi nyo. Please share this video, follow my Facebook page para updated kayo sa mga next kong vlog na i-upload. And see you on my next vlog.